Magandang araw po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Ngayon, isi-share ko sa inyo ang ika-12 isa na mga bagay na dapat nating iwasan. At ito ay nasa mababasa mo sa ika-12 ng Lucas, so verses 13 hanggang 15. So ang titulo po niya is Maling Pag-iipon ng Kayamanan. Sinabi kay Jesus ng isa sa mga naroroon, "Guro, iutos nga po ninyo sa kapatid ko na paghatian namin ang aming mana." Sumagot siya, "Sino ang naglagay sa akin bilang hukom o tagapaghati ng mana ninyo?" At sinabi niya sa kanilang lahat, "Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan." So, napakaikli lang po ng mensahe po na binasa natin ngayon. Ngunit, isang napakagandang payo po sa ating Panginoon. So, pinapaalalahanan tayong lahat, mga kapatid, na huwag tayong umasa sa kayamanan po. Umasa din tayo sa Diyos. Kasi nga sinabi sa kasulatan po na ang tao ay hindi mabubuhay sa tinapay lamang. So, totoo po yun, mga kapatid. So, yun po, bilang isang Kristiyano po, bilang isang kabilang ng isang malaking grupo ng mga tagasunod ni Kristo, eh napakapangit po talaga na may makikilala kang isang taong ganyan po na sakim. Sakim sa iba't ibang uri ng luho. So mga kapatid, hindi mo madadala yan sa kabilang buhay. So isipin mo kung paano mo gagawin yung buhay mo, kung paano mo itatransform yung buhay mo, kung saan ang buhay na gusto ng ating Panginoong Hesus. So sinabi niya yung mga bagay na dapat nating gawin. So ito yung sabi niya, ito yung gusto ng Panginoong Ama, ng Panginoong Diyos. Ito yung kanyang gusto. So Sundin po natin, mga kapatid. Napakapangit po talaga na may mga kapatid kayo na ganyan. Binabanggit ito na may isang naroroon habang nagtuturo si Jesus. May lumapit sa kanya, sinabi na pagsabihan niyo naman po yung aking kapatid na paghatian namin yung aming mana. So, malamang siguro yung kapatid niya ayaw magbigay. So, hindi niya gusto makipaghati sa kanyang kapatid. So, ayun nga, sinabi ng ating Panginoon na dapat iwasan nating maging sakim sa lahat ng uri ng mga bagay na nandito sa mundo po. So, napakagandang payo po sa nagaling sa ating Panginoong Hesus. And yet, so marami pa ring mga tao na ganun pa rin po hanggang ngayon. So talagang sakim sila. So kaya nilang apakan yung mga taong walang kalaban-laban po. Ngunit hindi naman sila pababayaan ng Panginoon yung mga taong naaapi. Sigurado ako na ang Diyos ay ipaglalaban sila. So mga kapatid, sa itong babala po para sa ating lahat na hindi lamang sa mga ganyang bagay. So may mga bagay talaga na sadyang nakakalihis ng ating landas patungo sa buhay na walang hanggan. So maraming bagay na maaring magdala sa atin sa kapahamakan. Yung tinutukoy ko po yung kapahamakan na hindi natin makamtan yung buhay na galing mismo sa ating Panginoon. Itinuro niya kasi, mga kapatid, na ganito yung gawin ninyo. So, ayun po. So, hindi lang sa mana. So, hindi lang sa mana yung sinasabing sakim, kundi po sa lahat ng uri ng kasakiman. So, pinapaiwas tayo ng Panginoon doon. So, I hope po na may natutunan kayo sa video ito. At sana po ay nakadagdag sa inyong kaalaman at pananampalataya. At ako'y nananalangin po para sa inyong lahat na sana po ibigyan kayo ng kaalaman at karunungan na mula sa Diyos. At naway bigyan tayo ng proteksyon at malusog na pangangatawan. So thank you po sa inyong lahat at see you to my next video. Bye-bye.